Anong pangarap mo?
Pangarap. Anong pangarap mo?
Teacher?
Teacher! Yung bandera ka na lang kasi. Para ikaw tulong sa pamilya mo. Kailangan mo. Hindi ba naman bandera ka pa?
Ikaw sa teacher.
Kaya na pa, teacher. Kabit-kabit na pagsusulat mo.
Hirap na yun.
Hirap na.
Paglabandera, sandali lang.
Sandali lang yung tapos na agad.
Labalaba ka lang ganyan, may pera.
Ka, lalabala pa ka. May pera ka ka.
Oo, pera ka pa. Yung bahay nila, o Rina, sira na. Hindi, pwede na naman kita yung bahay nila. Samahan niyo kami. Samahan daw natin. Yun yung bahay nila, puntahan natin. Ano ito yung luma yun? Ito? Ayun pala yung bahay. Sino to?
Si Trixie po, ito po yung bahay nila.
Saan?
Ito, yung malaki.
Ayan. Tignan mo to. Bahay nila Rina.
Oo, bahay nila.
At pagawa natin yan. Kawawa naman.
Oo, kawawa. Oo naman.
Ha?
Oo.
Ano? Sira-sira oh.
Oo.
Tanong mo kung gusto niya papagawa.
Ang gagawa ka ng bahay dito.
Kung payag siya.
Oo, papayag na.
Payag ka? Wala man siyang pera.
Bigyan mo naman.
Yung lupa, walang problema. Kasi kumbaga sa ano ay sa gobyerno. Ay, ano sa gobyerno may private. Pero sa pagkain sa lupa kanina. Ikaw, engineer doon, no? Wala may building. Kami kami. Ba't gano'n, no? Bakit ganyan ate?